nyo yan karina pa yung nakabantay dyan nakita kasi nyo yung order namin na kakanin nailig sa kakanin eh. ano ba yun Jarret hindi ka na lumangali sa lamesa ha na <mim> yung habis ni Johanna si Taw ano yun aga aga pa huwag merienda ka na <mim> <mim> yung favorite niya yan yung biko ito yung guys

main putni putnelis ah aku caramu tikman ko muna. tikman no, yes. mau oh. <laughs> <laughs> <Tikmang ulang. laughs> ayo <don't> <laughs> <laughs> Hmm, sarap. Bilo-bilo. Biko. Yan si Jared. Siyempre, inood lang kami ni Jabin. Si Jabin hindi mahilig yan sa kakanin. Okay. ayeng ja re mero mo na ayeng eh? pai eh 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 pai pai pagopa pagopa ng do you like messenger you to mm, mm, mm. yeah i you da rinya do you like messenger yo mo jo kada mo tigari Yeah, yeah. Jared, wala ka talaga balak mo migay Sal ba? Pantay Uy Ayos ka Laki-laki nyan -laki Agog sa dito, sa kubo